Libuan ka mga mag-uuma ang apektado na sa kainit sa panahon sa Midsayap, Cotabato. Anaa na matod pa sa kapin five million pesos ang natala nga danyo sa ilang mga tanom. Busa plano karon sa L G U nga magdeklara na og state of calamity. Ani ang report ni Abby Caballero.
Nakasinati na og krisis ang mga mag-uuma sa Midsayap, Cotabato. Krisis tungod sa grabeng kainit sa panahon. Gani moabot sa forty-one degrees Celsius ang heat index sa lungsod. Busa ang ilang mga tanom sama sa sili, pipino, talong ug uban pa nangalaya. Misamot pa gyud daw ang sitwasyon tungod sa water shortage.
Nagampo na lang ako sa Ginoo nga Lord, tagaay kog ulan. Bisag kausa, isa ka semana, bisag kausa na lang. Kay para ang akong tanom mobalik og kabuskog.
Ang humayan sa lungsod nga moabot sa six thousand hectares, anaa sa one thousand hectares lang ang pwedeng tamnan sa karon. Sanglit mao lang kini ang dunay supply sa tubig.
Imagine the five thousand discrepancy ng uh, hindi nakapagtanim. And to take note, November pa halos ang last harvest ng mga farmers natin sa rice. And June pa sila makapagtatanim when the rain comes. So wala talagang kabuhayan ngayon yung mga magsasaka natin.
Sa tala sa buhatan, kapin pito ka libo ka mag-uuma na ang apektado sa lungsod. Kining watermelon nga halinon tungod sa katamis, apan pait daw karon ang kaagi sa mga mag-uuma sa pagpananom niini.
Problema sab sa mga mag-uuma dinhi sa Barangay Bual Norte, Midsayap ang oversupply sa watermelon sanglit harvest season sab daw sa uban lugar. Dugang pa sa ilang problema kining sama ani. Nag-crack ang pipila sa ilang mga tanom ug inay mabaligya pa nila kini sa ubos nga presyo, dili na kini mapuslan.
Sumala sa Municipal Agriculturist's Office, anaa na lang sa two pesos ngadto sa five pesos per kilo ang farm gate price sa watermelon, gikan sa fifteen to twenty pesos per kilo kaniadto. Lugi daw gayod ang mga mag-uuma.
Ano pa unta to namon, makwartahan pa to namon kundi sila mag-crack. Ti sayang kayo, ti may piktuan kami, gapangutang na lang kami bugas para lang gid kami makakaon.
Nang hinaot sila nga matabangan sila sa ilang sitwasyon karon.
Ti maayo unta kami bulig eh. Mabuligan man kami tungod sa init, sa kapigado namon diri.
Samtang ginahisgutan na matod pa sa L G U ug Municipal Agriculturist's Office ang pagdeklara og state of calamity sa lungsod. Kini human miabot na sa kapin five million pesos ang nadanyos sa agrikultura.
So that matap natin yung calamity fund natin to give uh, alternative sources ng patubig ang mga uh, farmers natin, especially the vegetable growers. We already talked to them. Uh, they have requested uh, water pumps and drums para at least man lang yung standing crop nila masustain nila.
Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.